Hello, good morning. Mag-exercise tayo. Ganyan lang, simpleng exercise. Kunting galaw-galaw. Maya-maya hinto. Padyak-padyak ng paa. <clears throat> Maraming tao dyan, kaso lang kanya-kanya kaming pwesto. Malawak kasi yung park na yun. Ang ganda dyan. Daming nag, ano dyan. Tuwing umaga. Saka mahigpit dyan, hindi ka pwede magkalat pero hindi pa rin maiwasan. Marami pa rin nagkakalat. Ganyan lang. Hanggang ganyan lang ako pero pinapawisan na rin. Galaw-galaw ng paa. Ganyan yan oh, pag matanda na. Hindi na pwede mag-ano. Ayun ang kasama ko nakasombrero. Kanya-kanya kami. Alam mo, taga ibang barangay siya. Yung isang babae, hindi ko kilala yun. Marami dyan eh. Kanya-kanya ba kaming pwesto. Yan sa ano, banda lang dyan, banda, konti, may ano, Zumba. Pinili ko na lang mag-exercise. Solo-solo. Tanghali na nga kami. Alas sais na. Pag seven thirty, uwi na rin kami. Mainit na. Ayan, galaw-galaw lang ng paa. Para pawisan.